Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong April fifteen, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po ating mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong April fifteen. Ayan, dito po tayo sa April, yan po ay four. At fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, zero plus four is four, one plus five is six, at two plus four is six. Ganon din po dito sa bandang gitna, four plus six is ten, at six plus six is twelve. Ganon din po sa bandang baba, ten plus twelve is twenty-two. Ito po yung unang numero natin dyan, meron tayong twenty-two. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. four plus six plus six is sixteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin, meron tayo ditong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two sixteen, so kaya naman po ay sixteen twenty-two. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, ito pong sixteen at saka twenty-two. I-simplify lang po muna, na, muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa sixteen, one plus six, yan ay seven. At dito sa twenty-two, two plus two is four. Yan po ang isusumada natin, seven at saka four. At unahin po natin isumada ang seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven, at pwede rin ang twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa seven. At dito naman po tayo sa four. Dito, kukunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po dyan ang forty. Sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin ang thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one.
three plus one is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa atin pong sumada para po ngayong April fifteen. Ayan, meron tayo ditong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, four, twenty-two, forty, trese at thirty-one. Ayan mga idol, sa mga numerong yan, mga naka-encircle na mga numerong ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-five, twenty-five at thirteen, then sixteen at thirty-one, then seven at twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga numero natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong April fifteen. Ayan, meron tayo rito twenty-five trese, uh, sixteen thirty-one at seven twenty-two. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo naman po sila, itong mga sample po natin, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.